May anak kayo? May anak kayo? May anak kayo? Okay. Real talk. Kapag walang makakain ang anak nyo, gagawa nyo ng paraan? Uy. Hindi nga. Gagawin nyo ang lahat? Iraraos nyo ang inyong mga anak? Yan din ang ginawa ko bilang ama ng dalawang milyong Manileño noong panahon ng pandemya. Nay, tay, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, when you elected me as your mayor noong two thousand nineteen, wala kayong narinig sa akin na sinisi ko yung sinundan ko na walang iniwang pera. Wala. Bakit? Eh, binoto niyo na ako mayor eh. Eh, di responsibilidad ko na lahat yung opisinang yon. Tama, mali? Anong ginawa ko? Nilinis ko ang Maynila. Dinisiplina ko. Yung ilog nga sa Dagupan eh. Nakita nyo, may tubig pala eh. Dahil lahat ng basura dyan, pinagkakalawit ko eh. Tama, mali? Umaayos ang Maynila. Dumidisiplina ang Maynila. Lahat ng mga tolongges sa Maynila, pinagkakakalawit ko hanggang madaling araw. Nagtino ang arten. Nadaanan for the first time ng mga Manileño ang Asuncion hanggang Abad Santos, buong Recto after thirty years. Tama ba? Nangyari ba? Oh, in fact, even D I L G, national government, yung ginagawa sa Maynila, na pag-aayos, pagdidisiplina, paglilinis, ano sabi ng D I L G? Ginawang memorandum sa buong bansa. Ipinagagawa sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas yung ginagawa natin sa Maynila. Tinutularan na tayo, umaangat na tayo, nagmumubo na tayo, lumilipad na tayo, boom! Bigla tayo nabangga, panis. Ano nangyari? Nagkaroon ng pandemya. Anong masamang epekto ng pandemya? Wasak ang ekonomiya. Walang ekonomiya, walang hanap buhay. Walang hanap buhay, walang trabaho. Walang trabaho, walang pitsa. Walang pitsa, walang chicha. Tama, mali?
Anong sinabi ko? Never naman ako nagkubli sa taong bayan eh. Kasagsagan ng lockdown. Natatakot ang tao. Baka sila mamatay sa impeksyon ng COVID nineteen. Natatakot ang tao. Baka sila mamatay ng dilat ng mata dahil sa gutom. Anong sinabi ko sa Facebook? Nay, Tay, mga lolo't lola ko, pumanatag kayo, mga batang Maynila. Huwag kayong mag-aalala. Pag ako, wala nang mautangan. Pag ako, wala nang maibebenta. Nakita niyo itong relo ng City Hall, ipatata sa kutok kay Tambunting, makaraos lang tayo. Kung talagang mahal mo ang mga anak mo, lahat gagawin mo, maitawid mo lang sila. Dalawang milyong bibig, umaasa sa pamahalaan. O, Nay, Tay, ano naging epekto nung paninindigan ko na yon? Ano naging epekto nung ginamit ko abilidad? Nay, Tay, kayo. Dito sa Wakali. Dito sa Nangka. At hanggang dyan sa Kodli. Kayo, kayo lahat dito. Testigong buhay. Dahil yung ibang testigo ko, patay na. Nagka-COVID eh. Pero kayong mga nangabuhay, kayong mga nakikinig sa mga bahay-bahay at nandito kanina pa, at least kayo masasabi ninyo sa inyong sarili, noong panahon ng pandemya, walang nagutom sa lungsod ng Maynila. Tama ba? Buwan-buwan, may food box. Per family, not household. Halimbawa, katulad niyan, building na green, bahay, lima pamilya, limang food box. Tama, mali? Oh, mayaman, middle class, mahirap, pantay-pantay, buwan-buwan, may food box. Tama ba? Yon ang kwento. Yung kwento, lagyan natin ng kwenta. <laughs> Oh. Buti pa to, na-appreciate niya.
E pera. Nay, tay, seven hundred thousand families. seven hundred thousand families times one thousand pesos. No magka. Patay na. Ang dami. Ang daming zero. seven hundred million pesos. Malaking pera? E buwan-buwan. seven hundred million times eight months. Walong buwan. eight times seven. fifty-six. Magkano? five point six. Ba't parang ngalang-alay nakita ko? Billion. Tama mali? Malaking pera? Sobrang laki. Saan napunta ang five point six bilyong piso? Chinicha, niluwa, gone with the wind. Tama mali? Tanong, nakain natin? Yes! Natanggap natin? Yes! Naramdaman natin? Yes! Chicha pa lang yun. Eh yung pinamigay ko pantigwa one thousand pesos. Seven hundred, oh, kita mo, pati yung bata, natanggap daw niya. Alam mo, nadala sa Jollibee ng nanay na to, nakuha yung one thousand. Kita mo, bata na, oh. Talagang hindi ka makapagloloko sa taong bayan pag nagsisinungaling ka eh. Mabibisto at mabibisto ka talaga eh. Oh, seven hundred million plus five point six, no magka, six point three billion. Nine, tay. Sino ang may anak na nag-aaral sa public school dito? Nag-aaral ang anak niya. Public school, public school, public school, public school. Nay, tay, pandemya, lockdown. Ano sinabi ni Secretary Liling Briones? Cancel ang face-to-face classes. Tama mali? Ano ngayon ang problema ni nanay? Ano ngayon ang problema ni tatay? Wala nang ang chicha, bibili pa ng tablet. Pero hindi! Hindi! Dahil sa Maynila, may tablet ang mga mag-aaral sa public school. Tama ba? At hindi lang tablet, may internet pa. Tama. one hundred ten thousand pesos. Ay, one hundred ten thousand pieces. Si teacher, si sir, si ma'am, may laptop. ten thousand three hundred teachers, eleven thousand laptop ang binili natin. May laptop na sila, meron pa silang internet. Nakaraos ang pag-aaral ng ating anak noong pandemya.
Tama ba? Nomad ka. Laptop, tablet, one billion pesos. Magkano ang internet? three hundred million pesos. Pero si nanay, pero si tatay, walang tosgas sa pag-aaral ng kanyang anak noong panahon ng pandemya. one point three plus six point three, seven point six billion. Dalawa pa lang ang pinag-uusapan natin. Wala pang remdesivir, wala pang tocilizumab, wala pang molnupiravir, mga mamahaling gamot, daang-daang libo ang halaga ng isa. Mabuhay lang ang isang pasyente na may COVID nineteen sa lungsod ng Maynila. Nay, tay, bakuna, Sinovac, AstraZeneca, binili natin. Ano yun? Laway? Eh? Hindi totoo. Ang bakuna sa Maynila, lima singko. In fact, mga batang Maynila, kayo rin ay testigo. First time, first bakunahan dito ginawa sa lungsod ng Maynila. Tama ba? Nabakunahan ba tayo? Pumanatag ba ang loob natin? Nay, tay, yung Saint Luke's, Mary Johnson, Chinese General, Metropolitan, lahat ng private hospital, wala ng COVID bed capacity. Pero sa Maynila, chill-chill lang kami. Bakit? Meron kaming Manila COVID nineteen Field Hospital. three hundred million pesos. Nay, tay, huminto ba gobyerno? Hindi. Tinayo, Condominium one, Condominium two, Binondominium one, Baseco Community, San Lazaro Residence, San Sebastian Residence, Pedro Gil Residence. Nay, tay, partikular na tanong ko to sa mga matatanda. Yung mga matatanda, sa inyo ko to tinatanong. Sa tinagal-tagal nyo sa mundong ibabaw, marami na kayong nakita at nagdaang mayor. Tama, mali? But for the first time, nakakita kayo ng mayor, nagpagawa ng libo-libong pabahay mismo sa loob ng Maynila. Tama ho ba? Eh baka kasi nang aangkin ako. Nangyari ba? Oh, Nay, Tay, Rosauro Almario Elementary School, ten-story fully air-conditioned public school. Manila Science High School, ten-story fully air-conditioned public school. Albert Elementary School, ten-story fully air-conditioned public school. Magsaysay High School, ten-story fully air-conditioned public school. Nung umalis ako, fifth floor na. Tatlong taon na akong wala, fifth floor pa rin.
Anong dahilan? Hindi ko po masasagot. Sila po ang mayor ngayon. Nay, Tay, Baseco Hospital. Three years nang tapos. Three years na kung wala. Hanggang ngayon, hindi pa bukas. Ang dami nilang cheche bureche. Kesyo ganyan, kesyo ganito. Masarap ang kesyo ipalaman sa tinapay. Dahil pagka gusto, pag ayaw, eh sila pumirma ng doktor na yan eh. Asawa niya pumirma niyan eh. Sino ba Manila Health Department? Sa tingin niyo magagawa ospital nang walang pirma ng Manila Health Department? Weh. Yan ang tapat at totoo. Diba? Ito. Oh, nine, tay. Ten story, fully air-conditioned, bagong ospital ng Maynila. Na may C T scan machine, na may M R I machine. Pero bakit walang nakakagamit sa Maynila? Ewan ko po. Hindi naman ako mayor eh. Tanong, drawing ba yan? Andiyan dyan yan eh. Binili ko lahat yan para sa inyo eh. Bagong-bago, correct. Magkano yan, Yorme? one million? Hindi. ten million? Hindi. By the hundreds of millions ang halaga ng makina na yan. Eh, Yorme naman, ba't mo naman binili yan? Dang-dang milyon pala. Opo, bakit? Ang mayaman, kaya magpa-M R I. Ang mayaman, kaya magpa-C T scan. Psst, sisiw na sisiw. Ang mahirap, kahit may twenty mil, hindi na lang magpapa-M R I, ipakakain na lang niya yan sa pamilya niya. Tama ba? Kaya ano nakukuha ng mahirap na may sakit? Himaspirin. Aspirin. Gagaling. Gagaling ka rin. Tama ba? Eh, gusto kong bigyan ng pagkakataon ng pobre na magkaroon ng patas na laban pag may sakit siya. Oh, Nay, Tay, nandiyan dyan ba yan? Nandiyan dyan. O eh, sabi nila, yung ginawa ko daw, mali. Mali daw. Mali daw eh. Pabayaan nyo na. Pabayaan, at least ako, nandito ako sa harapan nyo. Sa lahat ng inaakusahan, ako umaamin. Bakit? Eh, ba't ko pangungunahan ang damdamin ninyo? Kayo ang humusga kung ako'y mali. Hahayaan ko kayo. Bakit? Eh talagang ganun ang paggugobyerno. Minsan, maasim man ang suka, kailangan mong inumin.
Tanong niyo sa mga nanay niyo, kahit nga plancha, dadaling kay Tambunting, may mapakain lang sa inyo nung araw eh. Transistor, nasasanla. three D electric fan, nasasanla. Airpot na dibomba, nasasanla. Ang dami na nga ng mga appliances ng nanay nyo, nag-doctorate na sa University of Tambunting. Totoo. O ngayon, ang sabi nila, yung ginawa ko raw ay mali. O sige, payagan na natin muna. Total, nagbigay naman ng one thousand eh. At saka J O. O, kung ako ay mali, edi mali din sila. Bakit? Kasama ko silang gumawa nun. Eh sino bang vice mayor ko noon? Mali pala. Bakit nyo inaprubahan? Mali pala. Bakit ninyo ko inutorisa? Mali pala. Bakit ninyo pinayagan? Nung araw, nung natutuwa ang tao, panatag na panatag ang damdamin ng tao sa Maynila dahil may gobyerno sa oras ng kadiliman, padamba-damba pa sila ng food box, pag ganyan-ganyan pa sila. Totoo lang. Wala tayo rito, real talk, wala tayo, real talk, wala tayo, real talk.
Mafia.
Di o, di ho ba? Oh. Ngayon, kung ako mali, ipako niyo ko sa krus. Pero, gusto ko lang ipaalam sa inyo, lalo na kayo mga bata, mahirap maging ina, mahirap maging ama. Hindi madali maging magulang, lalo na dalawang milyon ang umaasa sa iyo sa oras ng kanilang kadiliman sa buhay. Kaya ako, mga nanay ko, mga tatay ko, mga lolo't lola ko, mga batang Maynila, at least ako, kahit papaano, makapaglalakad ako sa perpekto. Kahit anong oras ng gabi, kahit ako'y mag-isa. Matangos ang ilong ko, nakataas ang noo ko, at least masasabi ko, salamat sa Diyos, nakaraos kami nung pandemya.
Tama ba? Nakaraos tayo? Kaya, pag kayo'y pinatawag, kasi feeling ko may batch two pa. Kasi tumataas na eh. Nagiging two thousand na raw ngayon eh. Wala nang bigas, two thousand na lang. Oh, eh baka dali kayo sa Ninoy. O pag dinala na kayo ron, hindi, tanggapin nyo ng tanggapin, hatawin nyo ng hatawin, tirahin nyo ng tirahin, baka iba pa tumira. Sayang din naman. Ah. O, pag kayo pinatawag, pag sinabi, ah, utang, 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 utang. Pwede ba pakisabi ninyo sa kanila? Makisuyo lang. Pwede ba mga batang Maynila? Oy, puro daw kayo utang. Magsilayas na kayo dyan. Si Yorme na lang magbabayad ng utang. Pwede? Utang, utang. Utang ina niyan. Oy, mga bata ha. Pakinggan nyo yung sinabi ko ha. Utang, ina, niyan. Oo, bawal magmura ha. Studio, studio, studio.
T V G S parang mafia.
Real talk na pa rin. Boss, pero broke ka pa rin. Si nanay natatawa ko. Nyuwa niya. Nay, kung alam mo lang. <laughs> Huwag mo isasagad na ya. <laughs> I love you. Oh, tay, tay, gumagabi na. Oh, magtapatan na tayo. Oh, after everything said and done. Madalit salita, matapos kong sabihin at gawin ang mga bagay-bagay, gusto niyo pa ba akong bumalik? Huwag mong lakasan, pag nasira, baka hindi ako iboto ng misis mo. Hindi nga, gusto niyo? Kasi kahapon, kahapon, sige, magte-testing ako ha. Magte-testing lang ako. Kasi kahapon, lumabas na yung isang uh, kilalang uh, survey company. Di ba, ano yan? S W S. Tatlo lang naman yan eh.